Yun, good morning mga buddy. Welcome to my YouTube channel. At sa araw na ito mga buddy, mayroon na mag-share sa inyo. Ito na may tungkol sa radiator natin, ang coolant. Ito, ito, ito. Magpapalit tayo ng water coolant mga buddy, radiator water coolant. So kasi malapot na yung coolant niya. Ang tendency magbabara yung radiator natin. Kasi sobrang tagal na rin siyang gamit. So bali lumalapot din yung coolant na yan. So ngayon, draining ko na yan. Tapos ngayon papalitan natin ang coolant. Magsasalin tayo ng coolant. Papalitan natin. Ang coolant natin ay uh, isang twenty liters yan mga buddy. So yun ang ating vlog sa ngayon. Magpapalit tayo ng coolant mga buddy.
Yan.
Kagabi pa?
Kaya nga,
Oo.
pag alis niya kahapon dito ng alauna, umalis din ako, umuwi ng Marilao. Ito nga mga kumpare ko doon ay
Lagay tayo ng coolant mga buddy, ano? Yan. Radiator coolant. Okay. Op, okay. Yan. Lalagay tayo ng coolant. <clears throat> Yan. Ayan mga buddy. Oh. Sala, sala. Ha? Yan. Baka matapon. Yan. Welcome to my channel mga buddy. Ayan, nagkukulant tayo. Lalagay tayo ng radiator coolant yan mga buddy. Para laging malamig ang ulo. Ang ulo, hindi ang makina. Wala. Yan. Ana, hawakan ko. Yan. Hmm. Huwo to mga buddy, huwo. Huwo na truck. Ayan. Kukulant natin kasi uh, nagpalit tayo ng coolant mga buddy. Masyado ng ano yung coolant niya. Kaya papalitan natin.
Overuse na. Pag nasobrahan na rin yan sa ano, malapot na. Yun ang cause ng babara sa radiator. Lalo pag na-stuck yung truck mga buddy, lumalapot din yung coolant na yan. Kaya ang ano niyan, magbabara yung radiator. Yan. Bago kayo mag ano ng coolant, paandarin nyo muna yung makina para uminit yung tubig, lumabnaw yung coolant, saka kayo mag-drain. Ay, hulog, hulog. Yan. Yun ang pagpalit ng coolant mga buddy. Lalo pagka na-stop yung inyong truck. Yan. Yan o. Isang galon yan. Lalagay namin yan. twenty liters ang coolant niya mga buddy. Yan. Oo. Oo engine. Ayan. Sa sobrang tagal ng gamit niya mga buddy, lumalapot yung coolant. Lalo pag na-standby din yung truck. Kaya, kaya kailangan din nyo magpalit. Pag nag-drain kayo ng radiator at may kalakalawang na, ibig sabihin yung coolant nyo, ano na, expired na rin yan. I-drain nyo lahat, magpalit na kayo ng coolant. Ayun. Yan ang ano na ang makina. Yan. Ayan. Oo. Isang galon na coolant. twenty liters. Ayan. Ayan. Shout out sa inyong lahat dyan mga buddy. Ayan. Ano, palit lang kami ng coolant mga buddy. So ayan. Yung mga hindi pa nakasubscribe dyan mga buddy, pasubscribe mga aking channel mga buddy. At yan. Pa-like and share naman. So ayan mga buddy. At coolant. Palit tayo ng coolant. O yun. Shout out sa inyong lahat dyan. Yung mga viewers ko dyan, pasubscribe ng aking channel mga buddy. Yung mga bago lang. So yun. Yan ang ating vlog sa ngayon. Nagkaka- nagpalit tayo ng coolant mga buddy. Yan ah. Ubus na. Oh. Yan.
So yan mga buddy. Yan. Puno na yan ng coolant. Pagka lumapot na yung coolant niyan mga buddy, kailangan nyo na i-drain. Magpalit ulit kayo ng coolant kasi yan, nag-i-expire din yung coolant niya, sobrang gamit na. So ayun, yun ang tip ko sa inyo mga buddy. Sa makina, para laging maintain natin yung radiator natin sa makina. So yun, maraming salamat sa viewers ko dyan. Yan, shoutout sa inyong lahat. Yan. So yan, last na galon na yan. Okay. Palit tayo ng coolant. Okay. Yon.